Welcome to Ate Precy TV. Another recipe na naman tayo ngayon para sa ating masarap na pananghalian. Thank you very much sa pag-subscribe niyo sa aking channel, sa inyong pag-likes and share, at pag-iwan po ng comment. Thank you very, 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 very much.
Nakabili ako ng 200 pisong talakitok. Sobrang sariwa at aking hinugasang maigi. At maya-maya lalagyan ko yan ng asin para tumalab yun ang konti yung alat bago ko siya isigang.
At ganun din ang aking kamatis. Naku, napakamahal. Buti na lang kahit ganito tong aking kamyas, may nakuha pa rin ako doon. Dadagdagan ko ng kamyas para umasim-asim. So, ayan. Tanggalan ko rin siya ng buto. Tatanggal ako ng buto ng kamatis. Ganyan. Para sure na walang buto na makain. Takot na ako sa mga may buto-buto ngayon kasi. Takot na takot na ako. Nakita nyo naman, pati yung dragon fruits, pati yung watermelon, natanggalan ko ng buto. Kaya ayan. So ayan, pakuluin ko muna yung tubig, kamatis, tsaka yung sibuyas, tsaka yung kamyas, and then, of course, lagyan natin siya ng olive oil. Ayan. Para medyo masarap ng konti, di ba? Olive oil, konti lang naman.
Isa sa paborito kong isda ang talakitok. Isa to sa di ko makakalimutang isda na kinain namin sa Quezon, doon sa aking hipag noon, dahil doon puro sariwa.
So ayan na, kumukulo na at kukunin ko yung kamyas para durugin. Ayan, akin siyang dinudurog para lumabas yung asim niya. And then, ilalagay uli natin siya dyan para kuluan ng kuluan.
So, ayan na. Lagay na natin ang talakitok na napakasariwa at napakasarap. Walang kalansa-lansa yung talakitok. Kahit nga yung mga pinoposta, ay ibabad mo lang sa toyo't kalamansi, ay napakasarap nun. At yan na nga ang ating pinangat. Alam nyo ba na ang isdang ito, kaya nga nasabi ko nung sa Quezon, doon sa aking hipag, Ay, nagpunta kami noon. Nagantay kami ng mga isda sa bangka na dumarating. Tuwa ako kasi isa sa mga talakitok na yan ang nabili namin doon. Kaya lang, hindi naman ganyan kalalaki. Maliit lang konti dyan.
Ayan, luto na at talaga namang nakakatakam kumain. Sa sabaw pa lang, oh. Sabaw pa lang, ulam na, sabaw pa lang. Ika nga ng mga matatanda nung araw pagka nagpangat ka. Sabaw pa lang ng pinangat, ulam na. Tara na po, mananghalian tayo. Ako'y nagugutom na. Another, ano naman natin to, recipe na madali. Madaling lutuin pero medyo may kabigatan ng kanyang halaga kasi 3 piraso, 200. Isipin nyo yan, no? So, tara na, let's eat na. Thanks for viewing. See you in my next vlog. Sana'y mabusog kayo sa aking ulam. Tara na, mananghalian na tayo. Sarap.
Thanks for viewing. See you in my next vlog. Bye-bye!